Yun, no? Obstacle.
Hi guys! Welcome for today's vlog. So for today's video guys, ayan, as you guys can see, na mga naka-safety gears tayo ngayon. So gagawin ko ngayon is magda-driving lesson. Dito ako ngayon sa bakanteng lote ng Villar Sipag. So dito kami magda-driving lesson. Pinag-enrollan ko na driving school is yung BTS Driving School. Dito sa may Baclaran. Ayun. So for today, ang pag-aaralan ko is motor. Ayun, nagpagas lang saglit si kuya. And then, ayan, as you guys can see, naka-safety gears na tayo. May mga pang safety gears tayo. Ang pag-aaralan ko is matic. Dapat magmamanual ako. Kaso, na-aksidente ako last week sa manual. Nag-try ako mag-manual dun sa motor namin and na-aksidente ako. So, medyo natakot ako and napanghinaan ng loob. Pero gusto ko talaga mag-manual kasi gusto ko matuto mag-big bike. And then, bukas naman, ang pag-aaralan ko is yung sedan. Magkokotse ako bukas. Manual ang pag-aaralan. Meron na akong student permit, guys. Kaya ako nagpi-PDC ngayon. And after 31 days ng student permit ko, pwede na ako mag-apply ng non-pro.
So, paano mag-check? Yun lang ituturo ko sa'yo. Tsaka sa right. So, yung nasa left, yan yung brake sa rear. Ito yung sa front. Tapos, pag magbe-brake ka, siyempre unahin mo yung left. 70% doon, 30% lang dito.
Kasi andito yung accelerator.
Yes, so. Tsaka ito kasi yung rear, yung sa unahan. So, hindi ka pwedeng mag-brake dito ng 70% kasi once na full stop yan at nag-skid, babalentong ka. Mauuna ka sa motor. Kaya dapat, rear muna bago front. So, 70% doon, pag i-stop ka na, ito na.
Oh.
Sa unahan. Sunod, yung light.
Light.
Paano mag-check ng light? So, dapat lahat ng bulb is functional. So, check-checkin mo lang yung mga bulb niya. So, paano mag-check? Press switch on mo yan, start. So, paano mag-check ng light? Siyempre, switch mo yung mga switch niya. So, ito yung unang switch, yan yung dim light. So, sa dim light, check-checkin mo kung anong ilaw ang gumagana or yung umiilaw. Anong ilaw? Siyempre, yung maliit na ilaw dyan, yung katabi ng headlight, naka-on na yan. Pati yung sa dashboard, naka-on na yan. So, hindi mo na siya makita kasi maliwanag. Ito sa tail light, bukas na rin yan. So, ganyan ma'am, pagka mag-check ka ng mga ilaw, dapat lahat So tapos, pangalawang switch, yan yung headlight. So sa headlight, titignan mo dyan, may ilaw na siya. Tapos, pag mag high beam, eto, high beam and low beam. Yan, mapapansin mo yan. So, gumagalaw yung ilaw mo. Pag off, siyempre, babalik mo lang siya. Sa signal light naman, ito. Pagkakaliwa ka, hilahin mo dito sa kaliwa. So, may arrow naman yan. Ibig sabihin niya kaliwa. Tapos, check mo yung mga bulb ng signal light kung gumagana. Sa right naman, ganun din. Tulak mo lang sa kabila. So, may arrow naman din siya. So, check mo yung lahat ng bulb. So, dapat lahat ng bulb is functional siya. Pagpapatayin pa lang, i-off mo siya, press mo lang. Press mo lang siya. Off yan.
Sa gitna.
Yes, ma'am. Tapos, sunod is yung
Oil.
oil. So, paano mag-check ng oil? Ito yun. So, dapat tuwing umaga para hindi pa mainit. Kasi pagka ganyan, no, mainit na yung tambutso. So, tuwing umaga talaga yan para pag-check mo niyan, makikita mo agad kung tama pa yung level niya kasi lahat ng oil is nasa baba. Unlike kung umandar na siya, yung oil niya is magsisirculate niya hanggang sa taas. So, pag nag-check ka niyan, hindi mo makikita kung tama pa yung level niya. So, dapat tuwing umaga bago umalis o bago paandarin. Kung hilahin mo lang yan, may dipstick yan, ganun kahaba. Andun yung sukatan niya, maximum and minimum. So, titingnan mo siya ron. Tapos sa oil dyan. Ano yung next? Water. So, walang water to, walang radiator.
Water.
So, ang radiator kasi, depende. Pagka yung motor mo is yung mga big bike, yun, meron yan. Meron mga radiator yan. So, ang tawag naman doon is yung condenser. Yung kasi ang cooling system ng makina. Ang sunod is battery.
Battery.
So, sa battery naman, mahalaga kung alam mo kung saan nakalagay yung motor mo. Kasi bawat motor, iba-iba ang pinaglalagyan ng battery niyan. So, dito, nasa upuan. So,
Sa upuan.
ito lang ang chinecheck dyan. Yung positive tsaka yung negative.
Kung may ano,
Okay mo lang siya. So, kailangan kasi lagi mahigpit. So, pagka maluwag, screw lang naman, higpitan mo lang siya ng screw. So, dapat lagi siyang mahigpit. Kasi pagka maluwag, pwede mo discharge yung battery mo. So, oil next.
air.
Air. Sa gulong. Siyempre, checkin mo rin yung gulong mo kasi baka umalis ka, flat pala yung gulong mo. So, titingnan mo siya. Pagka malambot, papahanginan mo. So, kung magpapahangin ka naman, kailangan kung ilan lang yung required na hangin niya, dapat yun lang ilalagay mo. So, paano malalaman kung gaano karami o ilang PSI ang karga niyan? Naka-indicate yan, ma'am, sa gulong. Makikita mo dyan kung ilang PSI. O kaya naman sa manual ng motor. Halimbawa, bumili ka ng motor bago. So, nasa manual yun.
Titingnan mo sa manual. Tapos pagka halimbawa alam mo na kung ilang PSI, saan ka naman magpapakarga ng hangin?
Sa mga gas station.
Gas station, kasi doon mas accurate. So yung sunod,
Engine.
engine. So paano mag-check ng engine? So yan, yung buong makina na yan. Check yan. So paano chine-check? Titingnan mo lang kung merong mga tumatagas na langis. Or kaya naman, halimbawa may lumalagotok na. Pag andar mo ganyan, medyo may kumakalansing siya, may lumalagotok. So ibig sabihin, may problema na yung engine mo. So kung may tumatagas naman na oil, ibig sabihin may leak siya. So kailangan ipagawa mo na siya. Pa-fix mo na agad kasi para hindi siya lumala. Kasi pag pinabayaan mo yan, pwede siyang lumala. Lalo na yung leak. So siyempre leak, maghapon, tulo ng tulo yan. So pwede siyang maubusan ng oil. So pag naubusan ng oil yan, pwedeng masira yung makina mo o ano, kakatok yan. So pagka kumatok, siyempre papa-overhaul mo yan. So mahal pagka nagpa-overhaul ka ng motor. Siguro mga 5,000 siguro ngayon. Oil lang ang importante dyan sa makina. So ang interval naman ng change oil nito, every 1,000 km or 1,500 km na tinakbo niya, kailangan pa-change oil mo na siya para ma-maintain mo yung ganda ng makina o yung tunog. Sunod yung tires, kung makapal or pudpud na.
Tires.
So paano mo malalaman kung pudpud na ang gulong ng motor?
Pag ano na, hindi na maano, kita yung ano niya. Yung dito.
So dito yan ang titingnan, nasa gitna. Kasi ang sumasayad sa gulong yung gitna, hindi yung gilid. So pagka nakita mo itong gilid, ay gitna na to, wala na siyang guhit, yung totally makinis na siya, kailangan palitan mo na yung gulong mo. Kasi ibig sabihin manipis na yun. Pwede na yung maplat o halimbawa makasagasa lang ng maliit na bato, medyo matulis, pwede na siyang mabutas kasi napakanipis na. So pwede rin mag-cause ng accident kasi pag hindi mo na control, start yan dyan. Sunod yung self.
Self.
Para sa yan, ma'am. Pakibasa mo nga.
Huwag magmaneho kung inaantok o lasing kung may long drive. Mas mainam kung may kapalitan ka.
Kapalitan. So, agree ka ba dyan?
Opo.
So, ako dati agree ako dyan. Pero ngayon hindi na. Alam mo kung bakit? Kasi ngayon may bagong implement sa LTO na once na napatunayan na mataas ang alcohol content mo sa katawan, o due process ka agad. So, diretso ka agad sa kulungan. Yan ang bagong implement ng LTO. Kaya para sa akin, pagka ganyang inaantok o nakainom ka, huwag ka na magdadrive. Huwag na huwag na kasi talo ka. Kahit sabihin mo pambayad ka, okay, babayaran mo yung danyos, nakakulong ka naman. So, napakahirap yata sa kulungan.
Oo.
Diba? Kaya huwag na huwag ka na magdadrive, ma'am. So, yun lang.
Oo, okay na yan ma'am, yung babalik. Ito naman.
So guys, ayan, kakatas lang ng first session ko. And andito ako ngayon sa McDo para mag-lunch. Ayan. And okay naman yung first session, nakakaba. Babalik ako doon after lunch. Ang init pero kailangan kong tapusin yan.
Ah, mag-center stand ka lang. Okay, sige. Sige, go. Kaya mo yan. Yun. So, ganyan lang talaga gagawin mo kasi LTO yan. One more. Yun. So, sa una mahirap. Pero pagka ginusto mo talaga, magagawa mo yan. Bombay mo yung gas. Bombay mo. Yan. Okay, go. Okay. Yun, no? Obstacle.
Randy Duruin.
Ayan. Anong binablog mo, kuya?
About sa driving lesson.
Ayan, si kuya. Nagbablog din siya. Subscribe kayo sa kanya, guys. Siya yung, teacher sa driving lesson.
Thank you po.
Guys, ayan, kakatas lang ng driving lesson ko sa motor. Ay, nakabalik na kami dito sa driving school. Bali, bukas naman is magkokotse ako, manual. So, bukas naman yun naman ang pag-aaralan. Ang masasabi ko lang sa pagmamotor, ayun, na-experience ko nung nasa medyo may mga kasabayan akong mga kotse. Nakakatakot siya pag first time mo, pero pag, siguro lakasan lang talaga ng loob pag babiyahe ka, no? So, kailangan mo ng lakas ng loob para, ayun, hindi ka kainin sa kalsada, hindi ka mataranta. And ayun lang yung na-observe ko. And hopefully, masanay din naman ako niyan. Yun guys, yun lang naman for today's video guys. And uuwi na ako sa amin. Papahinga na ako. Sobrang tirik ng araw kanina. Thank you guys for watching. Bye!